Anak, anak, tara.
Mm.
Habang nasa ABRA tayo, kain tayo sa labas.
Mm.
Tara, tara, bilis. Magbihis ka. Okay na ba yan? O, halika na.
Mm.
Bilis. Saan mo? Saan mo ba gusto kumain?
Labas.
O, sa labas? O, sige, tara. Halika na. Ayan na, kakain tayo sa labas.
Let me inside, make me stay right
O, di ba may videoke pa? Masarap kumain sa labas, di ba? Sagot! Masarap? Yay! Ano ulam mo? Fried chicken. Oh, may longganisa. May ano tawag doon? <laughs> Oh, di ba? May inihaw na isda. Oh, saan ka pa? Masarap ba?
Mm.
Ha?
Mm.
Masaya ka. Kakain tayo sa labas.
Mm.
<laughs>